So, hello guys, Chezkie T V here. Ayan guys, for today's video ay gagawa tayo ng handle ng plastic. Ayan, ito lalagyan natin siya ng handle. Ito. Ayan, kailangan lang natin siyang butasan. Lalagyan natin siya ng ito. Okay. So, ayan na guys. Ayan, ano na natin gagawin ay lalagyan natin siya ng cardboard. Yung kakabitan ng handle. So, ayan guys. Bubutasan lang po natin yan. Ayan. Yan ay nakasimple. Ilalagay na po natin yung handle. So, ayan po yung handle niya guys. Ayan. Then, same din ang gagawin sa kabilang side. Ayan. Ayan, madali lang po siyang tignan guys. Madali lang po siyang gawin. Sa una lang yung mahirap. Siyempre, lahat ng bagay, wala namang madali sa una. Sipag at tiyaga lang kailangan. Ayan, para kumita kahit nasa bahay lang. So, ayan guys.
So, ayan na guys. Katapos ng ilang oras, ayan, marami na rin po tayong nagawa. Ayan, i-group po natin siya into ten para mas madali po siyang bilangin guys. Ayan. Tig sa sampu po bawat tali yung ating gagawin dito. Tapos, tatali po natin yan guys. Ayan, para naman pag nilalagay sa lagayan, ayan, hindi na siya ganyan ka gulo or ano. So, kailangan natin siyang i-roll ulit. So, ayan guys, i-roll po natin yung plastic. Then, itatali natin para maayos po yung pagka-arrange ng plastic bago siya i-deliver. So, ayan guys, ganyan lang po siya. Ayan. Ayan, sipag at tiyaga lang talaga ang kailangan para kumita. Sa hirap ng buhay ngayon, di pwedeng hihiga-higa ka lang. Ayan. Sa, sin-, sa unting barya, makakabili ka na ng bigas. So, ayan guys, yung ating nagawa. Ayan, nakakagawa ako dito ng three hundred piraso. So, ayan guys. Ayan, naayos na natin yan. Then mamaya, ilalagay na yan sa sako para ready to deliver na po yan guys. Thank you so much for watching.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Mm. Thank you.